Okay guys, may nakita kami dito mga... Ate, ano po anong pangalan tawag dito?
Tuway sa amin.
Kuway?
Tuway.
Ah, tuway?
Tagalog, Tulya. Ito, imbaw.
Ah, tulya. Ito po ay imbaw.
Imbaw.
Sa Tagalog po.
Yan na nga.
Ayun na rin yan, imbaw na din. Magkano po ang isa nito?
Tag 10.
10. Tapos, magmalaki.
Ito malaki, 15.
Tapos, si suka mukhang masarap na masarap ah.
Masarap yung suka.
Sige po, testing po itong ano.
Maraming kinain sir.
Ay, ang laki pala ng laman, no? Kala ko maliit lang. Wow. Oh, suka.
Okay, madam.
Unting asin.
Asin.
Sa dito kayo, sir?
Yung sandali lang, ma'am.
Marami ba yan? Hindi, sige.
Ayan.
Asin natin dyan na rin.
Pares lang to.
Ah, sige, sige, ma'am.
Tapos, sukang malupit.
Mm-mm.
Sukang malupit.
Yan, oh.
Malupites.
Ayan na. Itong sinasabi ko.
Kayo, ma'am.
Ang sarap. Ito, pito.
Isang 15?
Masarap, masarap. 10.
Eh.
Ano? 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 <laughs> Ano?
<coughs>
Isa pa po, isa pa po. Ate, sarap ah. Mas masarap siya sa oyster. Malambot yung oyster. Ito may makakagat ka.
May crunchy, no?
Ang sarap.
Ako din nga. Isa kayo, 15.
Ito na yung isa. Ito binabasa guys, hindi binubuksan. Pa kailangan basagin.
Diba pwede nang basag buksan?
Eh baka hindi mo kayang buksan eh. <laughs> Talagang close na close eh. Oh.
Kaya nga, virgin.
<laughs> Ayan po ay magkano po eh dyan?
20.
Oh, ako na to.
Wala.
Sino pa?
Ito, 20. Ito guys, hindi na raw kailangan asinan.
Sarap eh.
Parang may ano oh.
Ba't kasi mangot ka masarap?
Parang ulo ng balot. <laughs>
Masarap eh. Pwede na.
Alright.
Ano tapos, eh, paano ako?
Okay.
Ah.
Ay, natapon. Yan, yan, yan. Oh, alright. Ayan na.
Pero baka biglang tumalon yan, ah.
Ito na.
Lahat mo na.
Yung tahong ito, nakakain din ng ganyan. Hindi, no? Tahong. Hindi pwede kanin na yun.
Mm. Kakaiba yung laman. Parang sticky. Sticky na fresh na parang may laman loob na basta ganon. Ang sarap. Baka medyo mailang lang kayo dun sa texture. Pero masarap. Eto na guys yung Maasin Bridge.
Tapos doon may activity. Magkano ang ano to? Magkano ang ano, entrance?
Wala entrance fee, pag nagsakay ka ng gano'n, no?
So yan, ito yung mga activities dito guys. Merong boat.
Tapos tumalon doon, no?
Tapos meron doon yung boat din. Parehas lang boat yan. Boat, boat, ganyan. <laughs> Tapos ayun guys, oh, ayan. Meron dito talunan. Ayan.
Tsaka maalat dito. Kasi masyadong maasim eh.
Maalat. Ang galing. So yun, nasa Siargao pala kami guys ah. Tingnan nyo na lang sa mga past videos, yung mga ibang pangyayari.
Tara!
Saan?
Isa talaga ang Siargao sa pinakamagandang isla sa Pilipinas. Sa tinagal-tagal nga namin nag-abang ng seat sale ay natuloy din sa wakas ang Siargao.
Hi Miss Beautiful.
Habang nagche-check-in ay may nakakilala pa sa atin na ground crew. Buti naman at sakto ang mga bagahe namin. Tara na, tara na! Shout out sa security ng Terminal 2. Magbaon pala kayo ng face mask. Muntik pa nga kami hindi makasakay dahil naghanap pa kami ng mabibilan. Bigla na lang sila naghigpit dito. Buti na lang may libreng pagkain lagi ang PAL. Kaya gusto ko lagi sumakay sa PAL dahil may libreng snacks. Patay gutom yan. O, diba? Charan! Basta huwag kayo matulog agad kasi hindi na kayo gigisingin para lang ibigay ang snacks nyo. Sarap ngayon na, Figaro cookies. Tapos pwedeng coffee or water. Sabi ko kay Marites, nahawakan ko yung kamay.
Run.
Stop over sa Cebu dahil connecting flight ang kinuha namin. Doon ang mura eh, kaya ayos lang kahit matagal makapunta sa Siargao. Siyempre matik, may snacks ulit. O, pak! Kakain na! Namiss ako ni Marites kasi hindi niya ako katabi papunta dito. Finally, Siargao! Sinundo na kami ng mga apports. Maraming salamat po, Melindo family, sa pagkupkup sa amin dito.
Let's go Siargao!
Abay, hindi na nga kami pinagpahinga at kinaladkad na kami sa activities. Siyempre, kain muna sa karinderya. Siguraduhin yung tikman ng paklay dito. Ay sigurado, babalik-balikan nyo tong paklay. Pagkatapos kumain ay game time na. Dito sa Del Carmen ang papunta sa sikat na Sugba Lagoon at iba pang mga destination.
I love Siargao!
Dapat ay nakadry bag kayo dito dahil siguradong mababasa kayo ng malupit sa boat ride na to.
Yo! Isa pa ate, di na videoan eh. Pwede isa pa. Ulit, ulit, ulit.
Nasa vlog kayo niyan, ate.
Yo!
Kaya ito tinawag na Sugba Lagoon dahil puro barbecuehan talaga dati dito. Pero nung bumagyo ay nasira nga dito at kaka-recover pa lang nila. Kaya unti-unti pa lang nilang inaayos ang lagoon.
Sunod namin pinuntahan ay ang Pamomoan Beach. Napaka-relaxing dito. O hindi pa yan yung sikat na Coconut Road ha. Hindi din Boracay yan. Talagang marerelax ang katawang lupa nyo dito sa Siargao. 2:00 ng hapon kami nakauwi ay talagang bagsak na bagsak na akes. 5:00 na ay gising na para gumala syempre. Nagyaya na sa General Luna. Dito yung lugar ng nightlife. Paggabi, matik, General Luna ang puntahan. Syempre, kain na naman.
Ginanong ka?
Ano to eh?
Yeah. Okay lang yun.
On Spotify.
Tap the banner to learn more.
Sabi na, eh, waka waka, eh, sabi na, sabi na, welcome to Siargao. <laughs> Eh, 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 eh.
20 po.
Dalawang 20.
Tatlo na po yung sa amin.
Ay. Sarap. Ay, oh, may ano. Chocolate po yan, te.
Coconut.
Ah, coconut. Coconut syrup. Ah, latik. Ay, ano pong tawag nga po ulit?
Salbaro.
Sambaro?
Sal.
Ah,
Sal.
Salbaro.
Salbaro.
20 pesos each. Gawa po sa kamoteng kahoy. Sige, kunin mo na.
Ay, kukunin ko na po?
Opo, kunin mo. Hawakan niyo mabuti kay baka Ano?
Ako din po, ate.
Photo. <laughs> Kain po.
Sir. Salvaro, mangga, banana Q.
Sarap.
Parang gusto ito kumain ng isa.
Sarap.
<laughs> Ako, kagat.
Oh, oh. Mm.
Nga. Oo, oh, nga, nga.
Mm. Wala, wala. <laughs> Mm. <laughs> Sarap, sarap.
Up, no?